Magandang araw mga kaibigan. Uh, malungkot na balita ang ating uh, pag-usapan natin ngayon. Uh, pahayag ni V P Sara sa isang press conference sa Netherlands. Makakabalik pa ba si P R R D dito sa Pilipinas? Kasi y- yun yung ra- uh, sigaw ng mga sambayanan na nagrarally nga bring back, bring home F P R R D. So, si V P Sara, nagpahayag siya na let's move on. Okay, basahin ko ito. Uh, News five uh, post fifty-eight minutes ago. Hindi na siya maibabalik. Si P R R D. According to the Vice President, hindi na siya maibabalik. Hinimok ni Vice President Sara Duterte na mag-move on ang bansa matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pagbabahagi ng bise sa kanyang online presser, wala nang kabuluhang magalit o madismaya sa nangyari dahil hindi na makakabalik ang dating Pangulo sa bansa. Sinabi ito ng pangalawang Pangulo nang tanungin tungkol sa umano'y pagkakasangkot ni National Security Advisor Eduardo Año sa Grand Conspiracy para sa pag-aresto ng dating Pangulo. So ito yung exact statement ni V P Sara. Sa totoo lang, ito, tinanong siya, anong masasabi niya yung napabalita na isa si General Año sa mga nagplano na maaresto at madala sa Netherlands ang dating Pangulo. So ito ang sagot niya. Sa totoo lang, wala talaga akong nararamdaman. Hindi ako galit, hindi ako disappointed. Nothing at all. Kasi pointless naman na magharbor ako ng feelings about what happened. Hindi na siya maibabalik. Grabe naman to, oy. Hindi na mababalik si dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. So what we should do as a country is move on from what happened. Magalit man tayo, walang mapupuntahan yung galit natin dahil hindi naman iyan sila pananagutin ng pamahalaan. Tapos, dagdag nito, nabasa ko sa ibang post na pagdating na lang ng eleksyon, sabi niya, diyan nyo na siya, oh, basta, nabanggit niya ang eleksyon na panalunin ang kandidato ni Tatay Digong. So, anong masasabi niyo, mga kaibigan? Na hindi na maibabalik ang dating Pangulo. So, kung ako inyong tanungin, ano lang, nagiging uh, practical lang si V P Sara, hindi na siya umaasa. Kaya lang ako, kung ako inyong tatanungin, dahil nga sa galing ng mga abogadong nakuha nila, all foreigner uh, lawyers nang kinuha eh. Wala na. Si Attorney Medialdea, Attorney Roque, tabi na, at all foreign lawyers. Ako, kung ako inyong tatanungin, may pag-asang makabalik sa Pilipinas si P R R D. Yes, that's my faith. Kasi sabi ng kanyang abogado, Nicholas Kaufman, na maraming na-violate na rules yung pagkaresto niya at uh, gagawin nila ang kaya nilang gawin para uh, mapadali yung pag-release sa kanya. Anyway, kanya-kanyang kwan tayo. Uh, basta, ang hiling ko lang din sa inyo is tanggapin na natin ang nangyari. Then, ituloy natin ang pagdarasal. Wala pong imposible sa Diyos. Ako, naniniwala ko. Sabi nga ni Tatay Digong, eh, there will always, may hangganan ng lahat, there will always a day of reckoning. Makakabalik si Tatay Digong. Kung kailan, maghintay lang tayo. Okay, comments. Spirit Melts. With all due respect, people, I'm no Marcos nor Duterte. Both sides have done something good and bad. Uh-huh.
Lore Gamale, huwag na talagang bumalik sa Pilipinas si Digong hanggang sa huling hininga man lang. Sa ganon, kahit papaano, sa daming Aurel Liwanag, meron pa impeachment na darating. Merit Viera, mukhang nire-reverse psychology na tayo at ang I C C judges. Paawa effect para yung akala nila na di na makakauwi dahil baka maawa ang judge. <laughs> Mary Lord Lopez, honestly, di na rin talaga ako naniniwala na maibabalik pa si tatay hanggat ang administrasyon ang nakaupo at namumuno, eh malabo talagang mangyari. Eh hanggang twenty twenty-eight lang sila. Kaya importante, ngayong Mayo election, panalunin natin ang P D P. So kung maraming P D P laban na manalo, malaking tsansa si V P Sara na ma-acquit sa kanyang impeachment trial. So kung malusutan ni V P Sara ang impeachment, edi twenty twenty-three years from now. Pag nakaupo si V P Sara as presidente, ano, may pag-asa bang makabalik si P R R D? I don't know. Kailan, wala pong imposible sa Diyos. Let's have faith. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Makakabalik ang ating P R R D. There will always be a day of reckoning. Yun ang sabi niya. At huwag tayong mabahala. Mensahe niya, relax lang tayo. Kaya yung mga hindi nakakatulog dyan, please lang, maawa kayo sa inyong sarili. Huwag niyong pahirapan yung sarili. Relax lang. Dasal. There's nothing impossible with God. With prayers, with faith. Makakabalik si Tatay Digong.